Nagbabala ng malawakang tigil pasada ang grupong Piston sakaling umakyat pa sa 80 pesos ang kada litro ng diesel na kasalukuyang nasa mahigit 60 pesos. Inanunsyo naman ng Energy Department ang posibleng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, naging mainit ang usapin ukol sa kahilingan ng grupo ng transportasyon na isuspende na muna ang buwis sa langis. Pero kung ang kalihim ng transportasyon ang tatanungin, pabor din siya dito.
Well, siyempre gusto natin na hindi mahirapan yung ating mga transport operators, drivers, no? Ako, I will support yung kanilang paghingi ng suspension.
Pero nilinaw ni Secretary Bautista na wala sa kanila ang desisyon sa pagsususpindi nito. Kailangan nila ng tulong mula sa Finance Department at ng Kongreso dahil ito ay isang batas. Sa pag-aaral ng Energy Department sa 4-day trading ng produktong petrolyo ngayong linggo, walang paggalaw o maaaring tumaas o bumaba ang presyo ng gasolina. Pero posible magkaroon ng rollback sa diesel at kerosene na 50 centavos hanggang 75 centavos sa kada litro. Pero posible pa rin niyang magbago. Depende sa resulta ng trading ngayong araw, lalo't nananatili pa rin kulang ang supply ng langis. Pero ngayon pa lang, ang grupong Piston nagbabala na ng malawakang tigil pasada sakaling umakyat pa ng hanggang 80 to 85 pesos ang kada litro ng diesel. Sa ngayon, higit 60 pesos na ang presyo ng kada litro ng diesel.
Kung talagang tuloy-tuloy na tataas talaga yung presyo ng petrolyo, ay hindi maiwasan na humantong tayo sa protestang bayan na may kaakibat na transport strike. Kasi sa ngayon ay halos sa 18 pesos na yung idinagdag sa presyo ng diesel at halos sa 450 nang nawawalang kita kada araw ng ating mga driver at mga operator. Kapag tiningnan po natin sa loob po ng isang buwan, kung tayo nagkukonsume halimbawa ng 30 liters, ay malutong na halos sa umaabot ng 10,000 yung nawawalang kita.
Panawagan nila, suspindihin na ang buwis sa langis hanggat maaga. Karen Villanda para sa Bayan.